Dahil malapit nga ang dating Presidente Duterte kay Trump, anong ibig sabihin nito sa administrasyon ni P B B M? Well, sorry na lang si P B B M. Ang pinakamalaking loser sa pagkapanalo ni Trump, si P B B M. Alam mo kasi ang Republicans, conservative. Kita nyo ha, anti-abortion, anti-drugs. Kaya nga pinuri si President Trump. Si Presidente Trump ni President ni si Presidente Duterte ni President Trump. So balik sila dun sa mga um, paniniwala na babalik tayo sa pagiging matatakutin sa Panginoon, balik sa pamilya, at solid na mga backgrounds. So ayaw na ayaw ng mga conservatives uh, sa Amerika ang paggamit ng droga. Of course, di pa naman napapatunayan na gumagamit ng pinagbabawal na droga ang uh, P B B M. Pero hanggang ngayon, nandyan ang mga impormasyon, nandyan ang video, nandyan ang mga larawan na merong powdery white substance, nandyan yung abutan ng powdery white substance na nangyari, na nakita natin sa lahat, walang denial. So alam ko, nasa isip ngayon ni Trump, naku, could this uh, um, Marcos be a drug user? At saka wag natin kalimutan ha, noong nineteen eighty-six na pinalayas ang mga Marcos sa Pilipinas, Republican din ang nakaupo sa White House. Hindi pinigilan ni President Reagan ang pagsipa kay Presidente Marcos. Kaya talaga iba ang yung sense of security ni P B B M nung siya ay nakalapit kay Biden. Kasi alam niya, gaya ng ama niya, nagamit niya yung China card para mapalapit kay Biden. Kasi dahil nga ang Biden ay gusto supilin ang paglakas ng China sa pamamagitan ng paggamit ng dahas, at talaga namang nag-aantay lang na pagkakataon na makipaggera ang mga Amerikano under Biden sa China, ayun, ginamit yan ni P B B M para mapalapit kay Biden. Paano? Sa pamamagitan ng pagpayag na magbukas ng apat pang mga base militar ang mga Amerikano na malapit sa Taiwan. Ibig sabihin, wala namang kinalaman yan sa West Philippine Sea na meron tayong hidwaan sa China. Ang talagang motibo ni Presidente B B M dun sa pagpayag na gamitin ang mga base militar natin sa Cagayan at saka sa Ilocos ay, at saka sa Isabela ay para ang mga Amerikano ay magkaroon ng base militar para depensahan ng Taiwan kapag ito ay lulusubin ng China.